Ito guys, nandito pa rin ako sa tulay guys. Ibabaw ng tulay. Ang daming tao dito guys. Oh. Yan guys, oh. Ang daming tao. Kaya lang guys, walang mga load. <laughs> Walang mga load guys, kaya hindi ako makapag-subscribe. Kaya guys, ang daming tao guys. Oh. Grabe yung ulan kanina guys, napakalakas. Ulan at saka hangin. Kaya natanggong ako dito guys sa tulay na ito. Buti lang guys, wala ng ulan. Ambon-ambon na lang. Yan. Ito guys. Oh. Daming tao guys. Oh. Guys. Natakot ako na doon guys sa ano guys, tulay sa kalagitnaan guys. Umuga ang tulay guys, akala ko babagsak na. Grabe naman kasi yung ulan guys, napakalakas hangin at saka ulan. Akala ko eh, doon na kami pulutin sa baba guys ng kalsada. Sa sobrang lakas ng ulan guys. Hangin. Nauga pala yan guys, yung tulay na yan. Grabe. Pag malakas na masyadong hangin guys, nauga talaga siya. Grabe naman yung ulan na yun guys, napakalakas. Sabay ang ano guys, ulan at saka hangin. So guys, yun. Lalabas ako ng konti guys ha, dito sa tulay guys, ah, sa kuwan. Yan guys. Yun. So guys, nagsimula nang nag-traffic guys. Oh. Yan guys. Oh. Medyo ambon na lang guys. Kaya lumabas na ako dito sa tinataguan. Ayan. Kasi ito guys, maraming tao. Yung Skyway guys, oh, yan, ano guys, Skyway guys, oh, talagang ano guys. Wala matraffic traffic guys.
Yan guys. Maya maya guys, alis na rin ako dito. Yan guys. Grabing ulan ka na guys, napakalakas. Yan guys, oh. Dito kami sisilong kanina guys, oh. Kahit may ano guys, kahit may bubong yan. Dahil napakalakas ang hangin. Ah, basa pa rin guys. Pumasok pa rin yung tubig guys dahil sa lakas ng hangin. Nagsimula naman guys ang ulan. Yan guys, oh. Yan guys. Yan guys. Mamaya guys, dyan ako guys, oh. Yan. Pauwi na ako guys, mamaya dyan ako. Yung bahay ko ay doon banda sunahan guys, oh.
Ituloy na lang
Malapit lang ako dito guys. Kaya grabing ulan.
kanina ka. Yan kasi sinasabihan kita na pumunta ka na dyan kanina.
Hindi naman guys, madami naman ang tao guys, oh. Sumisilong na naman sila.
Alam mo, madilim na, nagbagyo pa.
Yan guys. Sisilong ako ulit guys dahil grabe na. Lumalakas na naman ang ulan. Yan guys, oh. Atake naman yung ulan guys. Buti lang nakasombrero ako. Maraming maraming salamat po guys. Hanggang dito na lang po guys. Mamaya guys, dito ako bababa guys. So, yan. Punta doon guys. Kanina taga doon ako guys. Eh. Sorry. Ito. Yan guys. Oh. Dito lang ako guys. Thank you very much.